Nakawala na ang idol.
Okay. Good morning, good morning mga idol. Ito po, uh, mga kayo mga taga Masantol.
Morning. Morning.
Ayan, kukunin mo sila lahat, taga Masantol. Ma ano,
Bali may samahan po kami sa, ano, sa Balibago.
ano po kayong oras, anong oras kayong umalis?
Ay, kanina pa mga four thirty.
Ah, maaga kayo, ano. Ayan po, nakikita si ate, hindi nakikita. Ayan, ha. Ayan, ha.
Yan.
Salamat po sa pagpasyal, ha.
Nakita ko rin si Idol. Bali po may samahan kami sa, ano, sa Balibago. Nagkakaisang kababayan ng Balibago.
Ay, salamat po, ano.
Oo.
Ayan, ha.
Nakadala sa inyo si Idol.
Sige rito.
Uy, sabihin mo si Idol.
Sama ko kayo sa, sa vlog. Kasama niyo sila.
Opo. Good morning, good morning. Good morning po. Good morning po.
Ayan po, kunin mo sila. Ayan. Salamat po ha, sa pagpasyal, ha. At uh, pas- relax muna kayo dito. Walang ano dito, na libre lahat dito. Ayan, good morning, good morning. Okay. Po po sila ng uh, ito at saka pengasius at saka talapia. Yan po. Uh, marami pong bisita ngayon, linggo. Uh, ayun po ang mga idol natin na nagko-comment sa kaming dalawa ni Senator Bong, mga idol. Uh, pasensya na po. Napakabait po ni Senator Bong Revilla. At uh, iba na talaga pag uh, pupolitika o ano, di natin alam yon. Pero number one doon na tayo nakikisama sa lahat, uh, pantay-pantay.
Nakikisama lang.
Uh, kahit na mahirap, mayaman, may katungkulan, dapat uh, ano, pantay-pantay lang. Hindi po, wag natin, wag tayo maghusga kaagad ng kamukha natin tao dahil uh, para tayo, para hindi tayo husgaan. Ang number one dyan is uh, mabait yung tao at uh, mapapagana yung makakapagbigay na saya at saka makakatulong sa mga tao kagaya ng mga uh, kagaya niya, na-operahan po, naalala ko yung mga staff ng mga palabas ng uh, ano uh, Tolome, anong ano ni, ano, ni Senator ah, ah?
Idol si Kap. Idol ko si Kap.
Idol ko si Kap, yan, alias Pogi, yan po.
Alias Pogi.
Yung mga nagta- kasama niya nagtatrabaho, yun ang na, ano ko, may staff po yung trabaho, yung pamilya nakakaano. Ayan po, kukuha na kami ng talapia. Kung alam ko lang, sen, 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 Senador, yung ito, uh, gusto mo pala, ang dami kong ito.
Senator.
Pupuntahan ko yung nakita niya sa yung, yung lago niya pare, yung pispa niya. Pa, sabi ko, lilin, tatanggalin yung mga nailagay na ano, palitan ng talapia at saka ito. Ay, kaya na siguro, napakasarap ng isda doon dahil uh, para swimming pool yung ano, malinis yung tubig. Uh, napaka fresh water, galing ano, para nawasa tayo noon.
Fresh water.
Napakaganda. Uh, salamat po sa lahat ng uh, ano, mga idol. Good morning, good morning. Good morning, ito po, yung ating mga marami tayong bisita ngayon. Kukuha tayo ng maraming talapia, tsaka hito, tsaka penggasyus. Yeah, si ate mo gusto niya sinigang na penggasyus, ha.
Ayan, oh. Ay, ay, pwede pa to, no? Ah, pwede pa yan, ah. Oh, ang lalaki yan. Ano natin yan? Ayan po, mara.
Pakita mo na din, hey.
Umaga pa lang mga idol, sinaklit lang nila, marami na makukuha. Meron Pegasus, kailangan daw ni Missus Pegasus para ano, sisigang. Ayan, oh. Huwag na kayo magbasa kung hindi kayo nababasa.
Ay, wala pa kako to. Matuka ka na.
Ayan, oh.
Oo.
Ang daming talapia mga idol, ha? Ang daming nahuli. Walang ito.
Wala, tilapia lang.
Parang talapia lahat mga idol. Ang dami, oh.
Tawang ko na. Dito doon.
Ayan, ang dami. Ayan. Ang dami-daming talapia mga idol.
Kung may pakabiling, pati.
Good morning, good morning.
Again, Jeffrey.
Ayan, oh. Ang, ang laki. Ang lalapad mga idol. Five, lampas five finger. Laki, laki niya, no?
Kamisita mo.
Yan, laki. Good morning, good morning.
O kung madalaki, nantal na mula, ako malam na.
Mga idol, taga Fairview pa daw po ito sila, Quezon City.
Opo, Quezon City pa po.
Ayan po, mag, mag, mag-shoutout po kayo.
Shout out!
Shoutout sa mga taga taga Quezon City, uh, mga Fairview, yan.
Dito po kami kay Idol. From Quezon City po.
Good morning, good morning.
Good morning.
Po, talapia nga. Ayan, tuloy-tuloy natin yan. Yan, ang daming talapia. Ayan, may kasama soft drink. Ayan, no? Talapia walang kamatayan, mga idol. Mga eighty kilos po yan. So, mga idol, taga saan po?
Bocaue.
Bocaue. Ay, good morning, good morning.
Idol, pasalubong po namin kakanin.
Ah, kakanin ha. Masarap, masarap ito. Ah, yung donut. Ay, but, yung butchi, anong pangalan sa atin nun?
Butchi po, butchi. Butchi. Ah,
Anong pangalan kasi sa Kapampangan?
butchi rin.
Yung uh, may palaman ng ni, ni, mo, ah, munggo sa inyo.
Munggo.
Sa amin naman, niyog, ano.
Yun.
Ayan, nasa, kunin mo sila. Ayan, salamat po, idol, ha. At uh, napakalayo ninyo. Ah, tig tingnan niyo yung linulutong talapia doon. Para makita niyo, makakain tayong talapia. Pag-picture tayo, ha. Pag-picture tayo. Yung walang kamatayan, mga idol. Yan. Good morning, good morning. Puro mga idol, yan, no. Ah, sarap nito. Talapia walang kamatayan. Ang burong yan, mga idol. Lapad. Good morning, good morning. Crispy talapia, mga idol. Oh. Dami, yan, oh. Ayan, crispy talapia. Siyo na talapia. Siyo na talapia, marami. Maglalagay na tayo ng luya sibuyas. Luya sibuyas. Lagay na natin yung talong.
Ayan, good morning. Nandito tayo sa
Kamates. Yan, kamates.
kay Idol Catacutan.
Alagaw, mga idol. Alagaw.
Dati nakita ko lang po siya sa Facebook.
Alagaw. At tapos, maglalagay tayo ng suka. Yan, suka. Sukang marami.
Ngayon, nakita ko na po siya ng live.
Ayan, suka.
Ayan, suka na marami.
Po ang kanyang walang kamatayan na
Maglalagay tayo ng paminta. Paminta, mga idol. Pamintang bilog, mga idol. Pangangat na may alagaw na talapia. Good morning, good morning. Luto na po yung talapia pinangat na walang mantika yan, mga idol. Pero napakasarap niya, nagmantika yung talapia. Ito ako ng ginataang langka, mga idol. Ginataan, napakasarap nito, mga idol. Mag-ano kayo ng laing mamaya, pakuha tayo, tita. Parang uh, sa, iba, sa Martes, magluluto tayo laing. Masarap yun. Ang, ang ganda ng dagta niya, oh. Batang-bata, mga idol. Wow, ito po yung langka, mga idol na. Ah, ayan. Ayan. Langka na masarap po yan, mga idol. Sobra, sobra niyang dagta niya. Ako gusto ko po sa langka, manipis para parang malambot na malambot ang ano niya. Ayan, ayan. Yan, oh. Yan po. Good morning, good morning. Oh, ayan, ang tagal.
Naratang na idol.
Taga.
Punta lang, punta lang tayo po, idol.
Ah, opo, taga Australia.
Australia, oh.
Ah, oh, ayan po. Ayan, naka-video tayo, pa-picture tayo.
Ay, uh,
Shout out po sa mga nasa Australia.
Picture kayo.
Ay, okay. Kasama niyo.
Picturean ko po sila.
Ah, sige po, tara.
Come on, come on.
Ayan po, kalmusal na tayo dyan, ano? Marami tayong talapia, tsaka buro. Ang galing pa po daw ng Australia, mga idol. Yan po. Salamat.
Hey.
Paksiw na talapia. Yan, may alagaw. Oh. Manyaman po ito, masarap. No? Ayan po, paksiw na talapia. Ah, ah. Ang init. <laughs> Ayan, masarap po ito. Paksiw na talapia na may alagaw. Ah, sobrang mainit. Ayan, yung mga taga... Hmm? Yung mga kapitan kahapon, no? Hindi nyo na video para may video sila. Ah, tita. Ito po, alagaw. Masarap ito, alagaw. Ha? Tayo na po. Yung kabila. Hmm. Ha?
Hi po kayo. Meron pa doon, tita? Ha? Hi po kayo.
Salamat po. Ah, hello po.
<laughs>
Good morning, good morning. Good morning.
Morning, ito po. Salamat po sa pagpasyal, ano? Ayan. Talapia tsaka paksiw. Uh, talapia walang kamatayan. Ay, ba't hindi pa kayo kumakain? Ay, ano, salamat po ha.
Good morning.
Salamat, salamat, idol. Ito po, taga, kain na kayo, ano, pare-ready ko na. Donald Diposo. Uh, Ryan, pagkikain na pa rin yung tao, oh. Hello, pamengan. Di pa kumakain. Pati yung nandun nata, hindi pa kumakain. Salamat po, ha.
Sarap po, idol.
Apa.
Kayo dito.
Perbi pa, layo ako.
Kain dito yung buro, tsaka isda.
Apa, apa. Ay, rito nagsusumba. Nag, na ano natin? Ang bulalo. Ginataan langka na may hipon sa baboy. Ginataang gata, mga idol. Ginatahan, mga idol. Ay, gatahan, mga idol. Yan. Sarap ng ginataan langka. Ang bulalo, mga idol. Bulalo. Ito, ginataan, mga idol. Ang sarap niya. Ginataan langka. Oh, good morning, good morning. Good morning, good morning. Ito, kain na po tayo ng langka. Ayan, langka na masarap po. Ayan. Ayan, may hipon siya. Pare ko yan. Ayan, si Man.
Hmm.
Ano na mo lagi, oh?
Mark Justin po.
Mark Justin, yan, oh. Ayan po yan. Sarap ng bulalo. Hmm. Pero mas masarap yung ginataan, mga idol, ito. Hmm. Hmm. Mm-hmm. Sarap na. Bulalo. Good morning, good morning.